Time check muna tayo guys kung anong oras na. nine thirty-eight na. Nagugutom na ang aking mga bulati sa tiyan. <laughs> So parang ang tahimik pa. Ang tahimik pa sa loob. Samahan niyo ako silipin kung nasaan na yung tropa. Wala pang tao. Tahimik pa. Ah, pa. Alam ko si Junairo gising na. Dahil pinahiram ko nga siya ng cellphone ko. Pumasok ulit dito. Tawag ako ng tawag, hindi naririnig. Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko na nga ba eh. Ha? Ha? Ano oras na? Ay nako. Pawis na pawis na kayo oh. Ha? <laughs>
Nagkakos ako sa iya, akala niya ako ikaw.
Gusto mo dawang.
Ha?
Gusto mo dawang.
Pawis na pawis na kayo. Nagsarado ka pa ng pintuan. Super hot hot.
Ma, ilang oras yung church?
Wala na. Tapos na ang church. Alam mo kung anong oras na? nine thirty-eight na. Oh. Wala na. Tapos na ang church.
Next Sunday na lang.
Next Sunday na lang.
Yeah.
Oh, na, Naira.
Ha?
May nag-text sa akin? Wala. Baka may nag-message. Baka may message ako. Tapos, in-exit mo lang. Ha? May nag-message? Ano ba talaga? Iligpit na yung higaan at mag-almusal na.
May nag-message, tas ginanto niya.
Nako. Basahin mo. Sino yung nag-message? Ha?
Si Kuya Greg.
Sino?
Kuya Greg.
Si Kuya Greg? Tingnan mo nga. Basahin mo kung ano yung message.
Hindi ko alam niya.
Ay, dapat tinawag mo ako. Sabi mo, mama, may message. Ah!
Kinulbaan baga ako.
Ha?
Hinahinay mo ka sa portahan.
Ma.
Kasi nagsasalita ako. Ay, ayan na guys. Kita nyo.
Kita-kits tayo, guys.
Kaya pala, nananahimik sila.
Bye-bye!
Tahimik pa dito sa salas. Kasi, ah, uh, nandun pala. Pero gising na pala sila lahat. Nandun lang sila sa loob. Pagbukas ko ng pinto, ay grabe ang init. Diyos mio, marimar. So, oras na para mag-almusal. <laughs> Tanghali na. Tanghali na ang ating almusal. Eh, ako naman ay magkakape lang ako. Pero kasi, ang tiyan ko kasi ay,
Ma, may te. Ma, may te.
Gusto na ng mainit na tubig. So, mag-iinit muna tayo ng tubig. Paano tayo magkukuha ng mainit na tubig?
Trabaho na naman tayo.
Oh, tatrabaho daw si Jasmine. Kala mo naman nagtatrabaho.
Joke lang.
<laughs> Oh, magtrabaho ka. Ligpitin mo yung higaan dyan. Yan na yung trabaho mo. <laughs> Magtatrabaho daw siya.
Wala magtatrabaho. Ha? Kaya na tayo ulit.
Trabaho daw siya. So, ayan na nga. At ako naman ay coffee lang. Coffee lang kami. Tapos, tinapay. Tapos, sila ay gatas tsaka Coco Crunch.
Coco Crunch!
Yan na lang ang almusal nila. Pangmadali ang pangmadalian kain, lalo na kapag tanghali na. So, dahil gising na sila, oh, ayan na. Magulo at maingay na ulit ang ating sala. So, yun lamang guys. At kita-kits tayo sa aking next video. Babush! Thanks for watching. Follow for more.